6. Finally, tapos na. Nakapag-paint na po kami ng buong bahay. Nakapag-tiles na din ng buong labas. Tapos na. Waffle! Waffle! Ang pangit ng semento niya, kaya mag-init na lang kami dito.
Hi guys! Ito nga pala yung pinagawa namin extension sa likod. Ito yung 2 meters, sabi ni Papa. Parang 2 meters na pasobra. And ito po yung ginawa namin. Hindi pa kami totally nakakapag-ayos. As you can see, hindi pa din po totally kompleto ang aming lababo kasi wala pa din kaming budget. Inuunti-unti lang. Pinasara lang talaga siya para at least safe. Kasi yung eto, yung gantong pintuan, hindi kami ganun katiwala kasi madali lang din siyang buksan. Ayan siya mga mams. So far, medyo malaki naman. Okay naman siya. Pinalipat nga pala namin yung lababo. Tapos ayan, pasensya na medyo makalat. Kasi hindi pa din kami talaga totally nakakapagligpit. Kasi nga, sa harapan namin na naghuhukay pa sila Papa kasi ano na yung tindahan ko. Kasi mainit, nakatutok kasi kami sa harap. Ito siya mga mams. Pasensya na sa mga tambak-tambak.